Hi guys! Hinihingal ako guys kasi uh, bumalik ako dito sa bukid kung saan uh, nagtrabaho or nagpatrabaho dati sa bahay ng aking kapatid. At um, kasama ko yung sister-in-law ko. At syempre bago ang lahat, uh, gusto ko munang maging honest sa inyo. Makiplastikan muna ako <laughs> sa pamilya ng sister-in-law ko. Joke lang. <laughs> Sabi ko nga sa kanya, makikplastikan muna ako sa kapatid niya kasi alam ko naman makiplastikan ninyo sila sa akin. <laughs> Sabi ko, bakit natatawa? Bakit natatawa? Natatawa siya kasi sinabihan ko siya. <sighs> Ayan po guys, oh, dito kami sa bukid. Kung saan po nagpagawa ng kaniyang bahay. Mm-mm. Sige na, ikaw na una. May dala po siyang ano, pitchil. Yung pitchil na yan ay lalagyan namin ng ha? Boko or butong. Hmm, lalagyan namin ng butong yan. Kasi magawa kami ng butong ngayon at maglalabog kami ngayon. Mm-mm. At syempre, bago ang lahat, um, titignan din natin yung um, ano, uh, bahay uh, ng sister-in-law ko at bahay na yung pinapagawa namin. Kasi um, makikita niyo yun, sobrang ganda talaga siya. <laughs> Natatawa, natatawa yung sister-in-law ko. Sobrang ganda. Masilayan natin guys. Masisilayan natin ngayon guys. Ha? Tingnan guys, dito na po tayo guys. Dito na po tayo. Ha? Ang gihingal ko. So ayan po guys, um, mag-ano po kami ng boko at uh, kapatid po ng sister-in-law ko na napakaganda. Uh, siya po yung umakyat doon sa puno ng niyog at siya din po yung nagtatabas ng buko. <laughs> Oo, di ba? Mm-mm.
Kay light ka sa balay no.
Maglalabog kami ngayon, mamaya maglalabog. Ito yung sabaw sa buko at parang matanda na yung buko.
Pangatag na sa imong number yung.
No? Parang matanda na yung buko, no?
Ha?
Matanda na yung buko. So ayan na po guys, ha, at tinanggal.
<laughs> Po tayo guys, oh, dito po tayo sa ano, sa bahay nila. So ayan po guys, yung nakikita po natin na simyento na maliit, yan po ay um, uh, sukat at laki na uh, bahay sana para sa aking um, kapatid at para sa aking sister-in-law at para na rin sa kanilang uh, anak at sa kanilang family. O di ba? Diyan po sila dapat babahay, pero ang laking gulat ko na lang ay uh, nakita ko, uh, nabungaran ko ay ginawa na pala yung tangkal na yan at sirang-sira na po yung ating um, sahig dito. At uh, yan po ay hindi po natin na na-continue yung pagtatrabaho dyan kasi um, may, uh, may nangyaring hindi maganda at, at nakita naman natin na yan talaga ang ano ginawa nila, na nagsumbong sila doon sa may-ari. Oo. So, good luck. Ayan po <laughs> guys. Akala ko na pindot lang. <laughs> Hindi pala. Pauwi na po kami. Galing sa bukid at bitbit na po yung ng buntis yung um, buko at uh, gagawin naming labog mamaya doon sa baba. Kaya kita-kits lang tayo guys. Oo. Bye! Hi! Uwi na po kami sa diyan na po kami. <laughs> Hi guys! Finally, ay nakauwi na po ako galing po doon sa bahay ng sister-in-law ko at ako kumuha kami ng um, buko at at ay ito na nga, i-explain ko na sa inyo ang nangyari kung bakit hindi ko naipatuloy yung pagba-vlog or pag-update doon sa aking um, bahay serye doon para sa aking kapatid. Kasi nga, ito na nga yung rason. Hindi ko po alam yung rason, pero based in sa nalaman ko at sa nakikita ko, ay yung ginagawa kong bahay doon or hindi natapos kasi nga um, nagkainggitan yung dalawang um, sister or baga pamilya sa babae, nagkainggitan. Kasi nga unang-una pa lang pala ay hindi pala nila lupa yun. At sabi naman ng papa ng kapatid ko, uh, papa ng sister-in-law ko ay pwede raw doon um, maki-eksena doon sa gilid ng kanilang bahay. Uh, yun pala ay bawal pala, bawal palang simintuhin. So dapat sinabi na nila, sinabi na nila una na, hin, na bawal palang simintuhin para alam po natin ang gagawin. Para hindi nat, hindi masayang yung pag, uh, pagpapagod sa aking uh, kapatid doon sa paghahakot ng um, uh, lupa or balas paakyat doon sa kanilang area.
So ngayon, uh, nung nalaman ko na yun pala ang nangyari na sinumbong nung sister-in-law, uh, uh, kapatid ng sister-in-law ko, yung um, pagpapatayo doon sa bahay namin, bahay namin, bahay ng kapatid ko, uh, which is tatapusin sana or ginawa naman talaga yung best. Pero yun nga lang, ang nangyari ay hindi na lang namin pinatuloy kasi baka magkagulo yung dalawang pamilya. Baka mapaalis sila doon sa tinitirhan nila, yung kapat, dalawang pamilya doon, yung papa, papa niya at saka yung sister niya. Kasi dalawang bahay yun, di ba? So, yun na nga. So, hindi lang ako nangingialam, hinayaan ko na lang sila. At nakita nyo naman, ang sakit-sakit pala sa puso o sa dibdib mo na makita yung pinaghirapan mo ng uh, bonggang-bongga ay ginawa lang ano, ginawa lang ng tangkal ng baboy or uh, bahay ng baboy doon. Nakita na niyo naman doon na may lagayan ng pagkain yung baboy. At nakita niyo naman yung semento paano siya nasira at nabulok kasi nga ginagawang tangkal pala. Ah, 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 pumunta lang pala ako doon para gusto ko lang makita yung um, effort ko at effort ng kapatid ko. Lalong-lalo na yung papa ko kasi nag-effort talaga doon. At yun nga, nakita niyo naman na nakakasakit kasi hindi lang pala ako ang nasaktan, which is pati yung jowa ko nasaktan din doon kasi isa din po siya dong tumulong doon na para ayusin yung bahay para sa kapatid ko kasi um, ginawa pala yung tangkalan ng baboy nila. Di ba ang sakit? Uh, which is uh, uh, which is hindi naman dapat kasi nakakasakit sa sa amin na yun pala ang ginawa ng uh, pamilya niya na ginawa yung tangkal, yung uh, pinaghirapan namin sa aking family at sa aking jowa. So, di ba? Ang sakit. So, yun na lang muna guys. And thank you so much po sa inyong lahat. At sana um, maranasan nila yung sakit. Sakit talaga. Hindi. Maranasan nila yung ano, saya kung uh, yun na lang ginawa nila, na ginawa nila yung tangkalan. Kaya God bless and say, good, God bless po sa inyo. And good luck and I love you na lang sa inyo. Bye!